Kulawan.
Bakit ano si mong viewers ba?
Eh.
Abi na lang.
Followers.
Kuan.
Eh, raroy. Mawala tayo mo rere kay.
Wala na sa entry itong
Ah.
Bakit ah?
ating ano ba to?
Di ano? Di ba?
Wala ayos.
Sentro.
Okay guys, nagbuhat mig kanang
Nakadikit dito.
Hindi.
Ah, wala eh.
payag, bahay kubo para si Bayong ba, basi maminyo na si Bayong.
Tira.
<laughs> Nanay balay si Bayong.
Mahal.
Oh. Oh, dara si Bayong oh, kung siya magkagusto kay Bayong. Nara oh.
Ay ban.
Available pa si Bayong, si Ivan. Puro na sila available.
Ikaw kapila tayo kay may
Minyo na daw siya sa kuan, sa Tanduay.
<laughs> Tanduay pag yun.
<laughs> Ka, nangawat og kanang tubig sa lubi.
Okay, masento ng iyang poster. Para kuan.
Hindi ako sa nana koy kuan ano ba? Kulang na lag kuan.
Media.
Kulang na lag nana koy forty, forty-three. Oh.
Three.
forty-three dollars.
Oy, nagkuan na ka nag
Oh, nakasweldo no kasi una wala na ko naka wala na ko naka permanente karon ba.
Ay, dos por dos eh. Magbayad ka man kaunan anak tino bago makakuan, vlog vlog.
Wa man goy bayad, magkuan lang man.
Naa.
Walay walay kuan ba?
Taas, mahaba.
Walay bayad.
Wala niya.
Ah, andyan pa ako sa loob, sa labas.
Labas yan.
Pichi-pichi ka lang ka lang.
Ayan guys, hanggang dito muna ang aking vlog. Thank you for watching. Bye for now. Update lang ang i-update ko kayo pag natapos, medyo natapos na itong uh, aming pinagawang bahay kubo.